Ayun, sabi.
Ay. <laughs> Sino buntis dyan? Ah. Oh. Sino mga buntis dyan? Ah, itaas ang kamay ang mga buntis.
Ilan gusto mo taas ang kamay?
<laughs> Ay, ang mga ambisyosa. <laughs>
Nakakabuntis pala to.
Ay, ay, yung isa lalaki natin yan, nakakabuntis. Ah.
Nakakabuntis daw to.
<laughs> Agoy. Ay, oy, sinong ambisyosa dyan? Gusto mabuntis? Ah, ambisyosa, taas ang kamay. <laughs> Isa, ah, grabe, ang dami. Ala, ang mga ambisyosa.
Nakakabuntis pala to, oh.
Huwag mo naman pahalata, fifty na.
<laughs> Yung isa, yung isa dyan na isang lalaki na bubuntis, nakakabuntis ba?
Ayan, malamang ito, malamang ito, pag ito, inano, ay, buntis agad to.
Itaas. <laughs>
<laughs>
May nabosa yan.
Ma, ma, manupuser na yan. <laughs> Manupuser na yan. <laughs> Ambisyosa, mga buntis daw sila. Ay, ginoo. Ako hindi na. Wala na. Manapos na. Tapos na. <laughs> My God. <laughs> Ito na naman.
Masarap ang kain eh, bakit ba?
Ay, ah, ay, iinitin ko yung ano. Iinitin. Miswa. Masarap yung miswa kahapon. Hindi pa nakatikim noon si ano, Leonor. Eleonor.
Oo nga, hindi nakatikim.
Hindi ka nakatikim kahapon, no, sa miswa?
Hindi. Meron pa naman.
Mm-mm. Mayroon pa doon, ipapainit. Uh-uh.
May dala akong talong.
Uh, may dala ka talong? Ha? Ano gagawin?
Ano lang, yung prito lang, dalawa lang naman.
Prituhin na lang natin. <laughs> Wala na akong talong. Tuwing Sabado kami mamamalingki eh. Sa Sabado pa kami malingki kaya wala na ako ano. Pirito nga lang din ako ng isda para ulam niya ka mamaya.
Nagprito lang ako, nagprito man ako kagabi.
Ano niya mamaya magpirito.
Isda.
Ano bang, ah, may mga dala naman sila mga ulam. Na naman isang ibang lahi dyan ay mag...
Ano?
<laughs> Doon na naman sa gilid baka ako. Ah, di ba? Ah, di ba? <laughs> Doon na naman niya. Tinawag ako ni sir. Bawal daw kuno tong pink. Mag, magbla-black na ako. Sabi ko, wala akong black, sir. Bilihan mo ako. <laughs> Sabi ni sir, eh, yung black ba na ganito ba?
Anong black?
Uh, I tell sir, why you, this one not allowed, ah? Tomorrow yun, yeah, like that. Sabi ko, sir, I have no black. Sabi niya, you, you buy for me black. <laughs>
Ano sabi niya?
Sabi niya, no. Sabi, sabi niya kay ano, si Joe. Sabi Joe, give this one Editha black. <laughs> Sabi niya kay Joe.
Kay Ma'am Jo?
Oo, oh, sinabihan niya si Joe, bili- bigyan daw niya ako ng black. <laughs> Na ganun. <laughs> Lukulo. Tapos sabi ko, sabi ko, sir, magre-renew ako. Sabi niya, sasabihin daw niya doon sa office. <laughs> Para hindi na ako pupunta doon, sir. Sabi ko, renew lang naman, tapos magpapamedical lang ako eh. Wala na. Dati nung nag-renew ako, medical lang ako, sinamahan ako ng asawa ko doon sa International Center.
Magpaparenew ka na?
Bang renew yan? Renew ng R T A to, renew ng
Eh, eh wala naman ako magagawa, bisaan man ako. Paano ang hirap.
Contract.
Hmm. Diba?
Wow, renew na siya ng contract.
Ah.
Magkano na sahod mo tayo?
Ah?
Smell.
Eh, Gismel. <laughs>
<laughs> Pag, pag umabot ka na ng dos mil, wag ka na mag-resign.
Ay, ewan.
<laughs> Ay ba?
Ewan ba? Di siguro.
Aba, okay na yun.
<laughs>
Aabot na rin tayo doon. Mabilis ng araw.
Ah, oo nga. Tapos, ano no, bigla kayong nawawala rin, no? Tapos, anak ko, maiiwan ako. <laughs> Bigla kayong, nako, pag natapos na kayo, nako, goodbye <laughs> na naman. Ay, nako.
Hintay ka na lang ng Pasko nang naimbita ko sa'yo eh.
<laughs> Ano ba yan? Ang dami na kayang ano, eh, bakit si Dayan, oh, nakapag-renew pro si Dayan? Oh, di ba?
Nag-renew daw.
Oh, nag-renew si Dayan, di ba? Oh, kasi nga may pupuntahan yata ng ibang bansa si Dayan. Punta ng Canada. Waiting for Canada si Dayan.
Diba? So, nag-iikot siya.
Oo. Pagka Canada siya, nagwi-waiting siya eh. Kaya dyan muna siya habang na-process pa papunta ng Canada.
Oo nga, pwede.
Oo. Habang oo, matagal ang process ng Canada.
Kasi matagal lang ang process.
One year. O, tama-tama lang. O, di ba? Magka-Canada kasi si Dayan. Kaya dyan muna siya. Si Normala, hindi ko alam matatapos. Marami kami niyan, December. Marami kami next ah, October, marami kami niyan. Ano, oh, marami kaming ano niyan, magre hindi ko alam kung mag-renew yung iba.